Sa mga balitang consumer at kalakalan, mga kapatid, tumaas ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong Marso. Ayon sa Philippine Statistics Authority, naitala sa 3.9% ang unemployment rate sa bansa. Katumbas yan ng 2 milyong Pilipino. Mas mataas yan kumpara sa 3.5% na unemployment rate noong Pebrero. Bumaba naman sa 11% ang underemployment rate mula 12.4% noong Pebrero. Katumbas ito ng halos 5.4 milyon na Pilipino na naghahanap ng dagdag na trabaho o extra racket. Ayon sa PSA, bumaba ang employment sa mga sektor ng transportasyon at maging sa construction. Pero sa sektor ng agrikultura, naitala ang pinakamalaking pagbaba ng bilang ng mga trabahador. Malaki raw kasi ang epekto ng matinding tagtuyot sa mga trabaho at produksyon ng nasabing industriya. Kaugnay naman ng balitang yan, halos hindi gumalaw ang halaga ng output mula sa agriculture at fishery sector sa unang 3 buwan ng taon. Naitala ito sa 428.99 billion pesos sa first quarter. Nasa 0.05% lang ang lamang nito kumpara sa naitala noong first quarter ng taong 2023. Humina raw kasi ang produksyon sa lahat ng subsectors katulad ng crops, livestock at fisheries. Tanging poultry sector lamang daw ang tumaas ang output. Ang paliwanag ng Agriculture Department, malaking dagok daw sa industriya ang matinding init at kawalan ng ulan. Posible namang bumigat ulit sa ating mga bulsa ang bill ng kuryente ngayong Mayo. Tinataya kasi ng Meralco at iba pang power utilities na magkakaroon ng dagdag singil ngayong buwan. Base raw sa paunang komputasyon ng Meralco, hindi naman daw ito lalagpas ng piso kada kilowatt hour. Kaya naman hindi na raw kailangang utay-utayin pang singil dito at maaari nang idagdag ng isang bagsakan sa susunod pang bill. Bukas, Mayo 10, iaanunsyo ang pinal na dagdag singil para sa mga susunod na billing. Nauna nang sinuspinde ng Energy Regulatory Commission o ERC ang Wholesale Electricity Spot Market o WESM dahil nga sa pagsipa ng presyo ng kuryente rito sa gitna ng sobrang init. Paglilinaw ng ERC, hindi nasakop ng suspensyon ang pagtaas ng presyo ng kuryente na nangyari kasagsagan ng yellow at red alerts. Sa WESM, humuhugot ang mga power utilities ng dagdag na supply ng kuryente. Sisilipin naman ng Wage Board ng Metro Manila ang minimum wage rate sa rehiyon sa susunod na Huwebes, May 16. Kasunod yan ang direktiba ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na suriin ang mga wage board ang arawang sahod sa kani-kanilang mga rehiyon. Sabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma, NCR daw ang unang rehiyon na susunod dito. Pero nasa 10 rehiyon daw ang inaasahang magsisimula ng review bandang Hulyo o Agosto. Ayon pa kay Laguesma, hindi na raw kakailanganin ng petisyon para sa aumento sa sahod para sa wage board review ng minimum wage.
Bumaba naman ang foreign exchange buffer ng bansa nitong Abril. Ayon po sa datos ng Bangko Sentral, nasa higit 100 bilyong dolyar na lamang ang gross international reserves ng Pilipinas. Mas mababa po yan. O mas mababa nga ito ng 0.7% o halos 1 bilyong piso kumpara noong Marso. Ito na ang pinakamababang level ng GIR mula noong Pebrero. Paliwanag ng BSP, kinailangan kasing humatak ng gobyerno ng foreign currency para babayaran ang ilan nitong utang at maging mga gastusin.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.